Hello guys, welcome sa ating uh, channel guys. Uh, welcome po tayo, no. So ang tatalakayin natin ng uh, ating video ngayon guys ay patungkol nitong uh, platinum bars na nakita ng ating mga ka-T H guys na nagpapatulong sa atin ko para ma-initial asay o para maibinta nga, ika nga, kasi nga nagpapatulong eh kung uh, maibinta ba o paano ito ipapaasay. So let's discuss guys. So meron akong i-share sa inyo about dito sa uh, the Yamashita's Dream Book. Ayan, meron po tayong, uh, meron pa akong uh, Yamashita Dream Book dito guys na uh, tignan natin kasi nakasulat dito yung lahat ng mga uh, treasure o yung mga items na tulad nito guys. So nakasulat din dito guys. Ayan, i-share ko sa inyo para po uh, maliwanagan ang lahat po ng uh, yung iba kasi ay pag uh, nakakita nito guys, uh, yun na, mamumblema na sa pagbibinta ng mga ganitong item. So i-share ko lang sa inyo ito guys. Hindi ko naman na uh, sinasabing peke itong uh, nasa video natin ngayon. Hindi ko rin sinasabing uh, Uh, hindi ito legit or fake ito. Hindi ko sinasabing ganyan guys. Basta uh, sinishare ko lang itong ating uh, ka-T H uh, found or something uh, nakita daw nila. So iwan ko lang kung nakita nila. Basta ang sabi ay magpapatulong lang po sa pagbibinta o magpapaasay. So pwede rin uh, ganun. So tignan natin guys itong uh, libro, si-share ko sa inyo guys.
So ayan guys, uh, i-share ko sa inyo dito sa Yamashita Dream Book. Meron pala dito guys, nakasaad dito guys, uh, na ang sabi, uh, Johnson Matthey is aware that over number of a year have been a numerous fraudulent offering of a large quantities of, ayan, marami daw kumakalat o maraming ikinakalat na peking platinum. Ayan. So ang uh, para diretso na po tayo guys. High grade stainless steel ang ginagawa nila guys. Tapos nakasaad pa dito, forged certificate, mostly of a poor and amateurish nature. Ayan po, uh, pineke po nila yung ano guys, yung uh, certificate. So hindi tayo basta-basta magtitiwala guys. So pag uh, may uh, nagbibinta sa atin, kasi nga mag-uutos sila ng uh, mga trustee, ang dami-daming mga ahente. Uh, yun nga guys. Tapos pag uh, tayo naman ang tayo mismo nakahits o tayo nakakita mismo sa item, ayan, pwede po nating ipaasay po para po masigurado na totoo. Kasi pag peke ay mapusas tayo guys. Yun lang guys ang i-share ko na kwento ngayong araw guys. Uh, thanks for watching and please like and share, and then God bless inyo lahat.